Mapagpalang araw sa inyong lahat, my angels, at lalo na sa ating mga bagong followers.
Good morning, my angel! So today is Saturday at meron po tayong part-time ngayon. Inaantay ko lang yung tagpuan namin nung lilinisan kong bahay. Sabi niya susunduin daw niya ako dito sa may harap ng American School.
Hello my angel! So for today's video po ay meron po tayong part-time at ngayong araw ay Sabado.
Alam nyo naman, My
Angel, na 3 araw lang po ang pinasok ko ngayong linggong ito. Dahil nga po, my angel, ang aking amo ay nagbakasyon na naman ang buo nilang pamilya papuntang Greece.
Ito.
O sana all, diba?
Dapat ba?
Talaga ngayong araw, my angel, ay wala po akong trabaho dahil wala naman po talaga akong trabaho tuwing Saturday at Sunday.
Bali
Tumawag po kasi ang aking kaibigan dito sa aking lugar na pinagtatrabahuhan. Tapos sabi niya sa akin kung gusto ko raw po mag part-time ng linggo dahil nga po ay may kailangan daw siyang puntahan na importante.
nang So naisip ko naman
Naman dahil may lalakaran po ako na importante din sa Sunday, kaya sinabi ko po sa kanya na baka tanungin mo yung amo mo kung po pwedeng Saturday.
na kung Saturday.
Wala naman kasi po akong gagawin sa Saturday, kaya yun, buti na lang po, my angel, na pumayag po yung kanyang amo.
Bali
Sabi po niya kasi sa akin, ang part-time niya ito ay talagang for Sunday lang talaga, tapos twice a week lang siya naglilinis sa bahay na ito.
At sabi
Sabi niya din sa akin, my angel, na wag daw po ako magdala kasi napakabait ng amo niya.
At sabi
Sabi din niya sa akin, my angel, na kapag kinuha daw ako ng amo na to ay iiwan lang naman ako dito sa bahay at babalik ulit yun sa trabaho. Bale, maglilinis lang ako mag-isa dito sa bahay.
Tama nga
Po yung sinabi niya sa akin, my angel, kasi pagkasundo sa akin ni Sir doon sa aming tagpuan ay dinala lang ako dito po sa bahay tapos iniwan na ako mag-isa.
Tapos
Kinausap niya rin pala ako, my angel, tinanong niya sa akin kung anong gusto ko raw kainin.
Para
Ihatid daw niya sa akin by lunch kasi hindi naman daw siya nagluluto kaya bibili na lang daw siya sa labas.
So, syempre, my
Angel, di na po ako nahiya kasi nga po may oras na po talaga ako ng kain ngayon.
So sabi ko
Pala kay amo, my angel, na kung po pwede doon na lang ako niya bilhan ng pagkain sa Mega. Yung meron kasi mga grill doon na chicken, may chicken breast at meron daw mga chicken wings at meron ding chicken legs.
Sabi ko, yun
Na lang po ang bilhin mo sa akin tapos huwag ka na sa akin bumili ng bread kasi hindi ako makain ng white bread. Sabi rin sa akin, my angel, kung ano pa raw ang gusto ko para mabili daw niya.
niya kanya.
Tapos kung gusto ko raw ng mga cola, mga drinks ay meron daw doon sa loob ng ref.
So, sabi ko naman sa
Sa kanya, my angel, na okay na po ako sa tubig, basta tubig na malamig or kahit mainit okay na ako doon.
Kaya yun,
My angel, umalis na pala si sir at ako na lang po mag-isa dito sa bahay.
Ang kabilin-bilinan
Pala sa akin ni sir, my angel, na linisan ko raw talaga itong kanyang sopa kasi dito daw siya natutulog at hindi daw siya natutulog sa taas.
So actually,
My angel, itong bahay ni sir ay hanggang 2 palapag tapos meron po siyang 3 kwarto sa taas at 2 CR.
Kaya nagtataka
Talaga ako kay sir kung bakit dito daw siya natutulog sa salas.
So my
angel, kaya ang ginawa ko talagang pinakalinis-linisan ko yung kanyang sopa kasi nga doon daw siya natutulog. Tapos nilabhan ko na rin pala yung mga kumot niya sa taas, my angel. Lahat ng bedsheet, lahat ng punda ng unan at saka yung ginagamit niya dyan sa salas, nilabhan ko na rin. So tapos nag-start po ako ng maglinis.
Bali, my angel, ito
Pala yung binili sa akin ni sir, yan yung kinakain ko, yung sinasabi ko sa inyong grill. Actually, 3 piraso po yan na binili niya sa akin.
Merong chicken wings, merong chicken na legs, at meron din chicken legs na buo. So ang bali ang kinain ko, my angel, ay yung dalawang chicken lang. Tapos tinira ko na, may binili din siyang bread, meron din french fries. Pero hindi ko kinain yun kasi nga po talagang nakaano ako doon sa diet plan ko na talagang protein, sa vegetable, no rice, no more carbohydrates.
Pwede naman kumain
Kumain ng carbohydrates, my angel, pero as in konti lang po talaga. Pero ang rice talagang no rice po ako, stick to no rice.
So my rice.
Angel, bali nadatnan ko pa talaga, my angel, na sobra po talaga ang dumi ng lababo nila sir. Talagang hindi pala to talaga naglilinis ng kanyang bahay at talagang sa dami ng kanyang mga plato ay talagang ginagamit at tinatambak lang niya. Yan din kasi sa akin ang kwento noong kanyang naglilinis dito nung aking kaibigan.
So bali my angel,
Angel, hindi naman talaga ako maglilinis dito every Saturday kasi nga po nagre-river lang ako sa kaibigan ko.
at nga
Pala, my angel, sobrang bait pala nitong amo nitong kaibigan ko. Itong amo na to ay talagang mag-isa lang pala dito sa bahay. Tapos yung pamilya niya every year lang palang umuwi dito. Bali ang nationality pala ni Sir ay Turkish. Bali itong amo ng kaibigan ko ay may maganda palang ano dito, business dito sa Romania.
Balish. Swerte niya.
Itong kaibigan ko, my angel, kasi mabait po yung amo niya. As in, yung kanyang mga tauhan ay talagang alaga niya kasi meron din siya mga tauhan na ibang lahi katulad mga Indian, Pakistan at meron ding Romanian kasi siya ay may-ari ng construction company. So bali na kwento lang din sa akin itong kaibigan ko kasi the way din niya itreat ako na bago lang ako nag part-time sa kanya ay talagang sa dami nung dinala niya sa akin pagkain, my angel. Tapos sabi niya sa akin, bahala ka na raw na maglinis ng bahay ko, aalis na ako kasi kailangan ko pa magtrabaho. Tapos sabi din niya sa akin, kung may kailangan ka raw na i-message mo lang ako.
Trabaho.
Tapos kung ikaw ay tapos na, i-message mo ako para mapuntahan kita dito.
Kaya syempre
Siyempre, my angel, ginawa ko po yung best ko para hindi mapahiya yung kaibigan ko kasi alam nyo na nirecommend tayo ng ating kaibigan kaya kailangan linisin natin ng maayos ang ating trabaho. Lahat talaga, my angel, nilinis ko as in yung mga cabinet, pinantanggal ko, inarrange ko, sinalansang ko talaga lahat para at least walang masabi sa atin.
trabaho. So my angel,
Dahil tapos na tayo sa ibaba, dito na po tayo sa taas maglinis at simulan na natin ang pagkukuskos, my angel. So ganito pala kataas po ang bahay ni Sir. Talagang iniisa-isa ko pa po yan ipanhik, my angel, ang aking gamit sa paglilinis.
at alam niyo ba mais?
Angel, nagaganda na ako dito sa bahay na to kasi yung design niya, tapos yung the way ng ano ng room niya, asing maganda po para sa akin. Kasi pasok na pasok po yung liwanag.
Kaya lang may
Angel, talagang ako'y naano bakit sa ganda ng bahay na to ay walang aircon. Tapos itong lugar na to ay talagang mainit na lugar dito.
so my ito.
Angel, bakit na baka nakikita nyo na bakit wala na mga bedsheet dyan na nakalagay sa mga punda. Bali, nilabhan ko na po yan, my angel. So before po ako mag-start ng work ay nagsalang na po ako ng mga damit ni sir na mga basta yung madudumi doon na kung ano-anong nakita ko, mga kumot.
Tapos itong tatlong kwartong to, pinangkuha ko na lahat ng mga labahin. So para habang ako ay nagtatrabaho, ay di may natutuyo tapos may matutupi din ako.
So karkula
Ko naman, my angel, madali lang ang trabaho dito sa taas kasi nga dusting lang talaga kasi wala naman ditong nakatira, my angel, asing mga alikabok, yung mga bakat-bakat ng dumi ng hangin doon sa ng ulan doon sa mga ano, sa mga salamin sa labas. Yan lang ang gagawin, my angel, vacuum, mop, yun lang talaga as in.
Tapos ko.
Tapos yung CR, hindi naman ganun kadumi, my angel. Kailangan mo lang talagang lagyan siya ng disinfectant para pumuti ulit yung loob ng bowl.
Talaga
Nagtagal lang ako, my angel, sa labas, sa baba kasi sobrang kalat po talaga sa labas nung unang pasok ko kanina. Hindi ko nga, my angel, alam kung iiwan ko ba yung sapatos ko or magme-medyas ako kasi hindi ko alam talaga kasi sobrang dumi. Tapos nakita ko na sir na nag-aalangang ipasok yung sapatos. Sabi niya sa akin, wag ko na raw ipasok yung sapatos kasi nga daw madumi daw yung kanyang bahay. Kaya tawa lang ako na my angel kasi nga po wala daw time talaga si sir magtrabaho kasi nga busy din siya sa trabaho niya para kumita ng pera.
So ayun tawa. So paano, my angel, hanggang dito na lang po ang aking video for today. Kung natapos nyo ang video ito, so you are true my angels. I love you guys. Bye!